Magandang araw, Pilipinas. Kamusta kayo dyan? So, panibagong araw, panibagong vlog na naman. So, ang pag-usapan natin ngayon ay tungkol sa tie beam. Ano nga ba ang kahalagahan nito? Paano ito ginagawa? At ano ang pinagkaiba ng tie beam sa plinth beam? So, sa araw na ito ay sasagutin po natin ang mga yan. Kaya samahan niyo po ako para malaman natin ang tungkol sa tie beam. Panoorin po ninyo ito at huwag po kayo mag-skip. Samahan po ninyo ako hanggang sa dulo ng video na ito. Tara! Mahalaga ang tie beam dahil ito ang pumapasan ng bigat ng dead at live loads ng bahay natin. Iniiwasan nitong mabaliko ang mga poste o column na kapag mataas na ito na higit pa sa 4 hanggang 5 metro. Ito ang mahawak sa mga column natin para hindi bumuka. Imagine mo na lang kapag may taong umupo sa upuan na walang footrest. Kapag may footrest, mas stable at may laban ng chair para kargahin ang uupo, at ganito ang nagagawa ng tie beam para sa ating bahay. Ang tie beam ay may malawak na term pero nag-iiba ito ng katawagan depende sa elevation kung saan ito makikita. Kapag ang tie beam ay nakonstruct sa ibabaw ng natural ground o plinth level, ito ang tinatawag na plinth beam. Plinth beam ay makikita sa ibabaw ng ground level at nasa ilalim ng floor level ng bahay. Dito ay nakapatong at binibigyan ng suporta ang pader. At dahil nagdadagdag ng tibay sa base ng pader ang plinth beam, iniiwas nito sa pagkakaroon ng bitak ang istruktura. It's a must na maglagay ng plinth beam sa mga structure, lalo na doon sa mga lugar na earthquake prone, para ma-maintain ang building stability. At dito sa atin sa Pilipinas, karaniwang tawag sa plinth beam ay tie beam. Sa paggawa ng plinth beam, tandaan natin na dapat ito may sapat na tibay dahil ito ay pumapasan sa pader, mahawak sa mga columns at istruktura. Kaya kailangan natin sundin kung anong kapal ng bakal at ilang bakal ang gagamitin according sa plan dahil nakadisenyo ito sa ikatitibay ng ating bahay.
May reference tayo dito, nagpagawa tayo.
Kung may reference tayo dito, nagpagawa tayo ng sukat para hindi malito yung mga tao. So meron tayong 250 by 500. Ito yung pinakabuhos ng konkreto. Ito naman yung pinaka-lateral ties. So para sa poste. So makikita nyo, 250 by 500. So bakit napakalaki ng poste? Kasi ito nga ay para sa pang 3-story with roof deck. Pwede rin ito para sa mga 4th floor na bahay. Ito yung outer niya. Ito yung outer lateral ties. Makikita nyo. And ito naman yung sa inner. Ayan. Ito yung pinakapangloob. Ito yung mag-hold ng 4 na 20 mm na bakal. So andito siya. So ito yung pinaka-layout natin. Ayan. 1, 2, 3. Tapos 4 sa gitna, di 7 na. Plus 1, 2, 3 uli dito. So bali 10 bakal. So pagka ganito kalalaking lateral ties, gumagamit na tayo ng inner. Ayan. Kilos ako dito.
So ito yung poste natin. Meron tayong 10 bakal na nakatayo. Yung main reinforcement natin, yung vertical bars. And then gumamit tayo ng 10 mm na lateral ties. So meron tayo sa outer, meron din tayo sa inner lateral ties. So ano bang kahalagahan nito? So ito ang nagbabundle dun sa mga bakal. So siya yung nagbibigkis dito sa mga reinforcement para maiwasan yung tinatawag na buckling. So sa mga poste, may tinatawag na buckling o yung pagkabaliko. To hold the main reinforcement, katulad nitong 20 mm na ginawa nating pamoste. So yun, para maiwasan yung pagbaliko ng mga poste. So dito, makikita nyo napakasinsin. Ayan, may 2 inches, 2 inches, 2 inches. Ayan, meron pa tayo dito. Ayan. Dito, 4 inches na. Ayan. So yan, puro 4 inches. And then, meron din tayo ditong inner lateral ties. Ayan. So makikita nyo dito, naka 135 bend ito. Ayan. And then alternate. And then sa kabila, and then sa kabila. Ayan. Kumbaga alternate yung paglalagay natin ito. Ayan. Ayun sa kabila. So ito meron tayo dito 2 inches. 1, 2, 3. Tapos 3 inches. 1, 2, 3. Ayan. Tapos 4. 4, 4, 4. Ayan. Tatlong didos. 1, 2, 3. And then 1, 2, 3 na 3. And then 4, 1, 2, 3. Ayan. So ito, sa pag malapit sa poste, marami tayong bakal sa tie beam natin. Ayan. And then habang lumalayo sa poste, lumuluwag siya. Ayan. Pero dito, makikita nyo, medyo masinsin pa rin. Hindi na tayo minimum. Ang minimum nito mga 8 inches. Pero ito, mga 5 inches lang to 6 inches lang yung ginamit natin dito. Ayan. So makikita nyo dito, naka-alternate din yung pagkakahook. Ayan. Gumamit tayo dito ng eco board. Napansin nyo, eco board yung ginamit natin dito. Tubular na 2x2. Ayan. So bali sa pag-aayos ng forma sa ating mga tie beam, wag natin kakalimutan yung tinatawag nating concrete cover. Pag minsan ay hindi na ito nabibigyan pansin. Anong nangyayari? Dumidikit yung ating mga forma dun sa bakal, which is hindi tama. Pag inalis niyo yung forma, makikita niyo yung bakal. Doon naman sa paggagawa ng tie beam natin. So makikita nyo, ayan, ito yung tie beam natin, naka 16 mm. So may diretso yan dun. Ayun. So makikita nyo na dapat nakatali pa rin yung tie beam natin dito sa main reinforcement natin or dun sa vertical bars. So lahat siya may tali dapat. Ayun.
Yan. Ito yung main reinforcement natin na 20. Ayan, oh. So, ito naman 16 mm, nakatali dapat lahat dito sa mga vertical reinforcement natin. So, dapat maging mahigpit kayo sa mga ganyan. Importante yan. Ayan, makikita nyo, naka-alternate yung 135 degrees bend. Ayan. Ayan, naka-alternate yan. Ayan. Then may inner ties din. Inner lateral ties. Ayan, oh. Kasi mas maganda may inner para mas mabigkis niya. Ayan. Ayan, dos. 1, 2, 3. Tapos to 1, 2, 3. Ayan. And then sa pagduduksong naman ng bakal, makikita nyo. Ayan, oh. Ayan, nakabend dyan, oh. Ayan. Ito naman kapit ko, ito yung pang double. So dapat naka 90 degrees bend yan bago nyo ilagay dito sa loob ng biga. Ayan, oh. Ayan. So ito, tatalian na lang. So bali typical na dowels na ginagamit natin sa from 1 to 3 to 4 story building is 10 mm deform bar. Bali sa pagbubuhos, dapat salaksakin natin ito para lumabas yung hangin nito sa loob na nagiging sanhi ng pagkaampaw o honeycomb ng istruktura natin. Maraming salamat nga po pala sa mga panonood. Sana'y may natutunan kayo at baka pwede pong makahingi naman ng 3,000 likes. Mag-subscribe ka na rin at mag-hit ng notification bell para ma-update kayo sa mga video natin. Hanggang sa muli, hanggang sa susunod na video natin ha. Ingat!